twenty mga pamahiin nating mga Pilipino kapag sumasapit ang bagong taon. Kasabay ng papalapit na bagong taon ay ang paniniwala at pagsunod natin sa iba't ibang pamahiin kaugnay dito. Pinaniniwalaang ang mga pamahiin na ito ay magdadala ng swerte at kasaganahan sa atin. Marahil, kasama ito sa ating mga namana sa mga dayuhang nanakop sa atin, gaya ng mga Kastila at Tsino. Isang pagpapatunay sa tibay at lawak ng tradisyon at kultura nating mga Pilipino. Ilan sa pamahiin ay nagpapalayas ng malas at negatibong vibes, nag-iengganyo ng swerte at pag-unlad at pagpapatibay ng samahan ng pamilya at tahanan. Narito ang mga pamahiin natin sa bagong taon na sinusunod nating mga Pilipino. Number one. Sinasabing ang paghahanda ng bilog na prutas sa bagong taon ay magbibigay ng kasaganahan at swerte. Mainam ang paghahanda ng labindalawang bilog na prutas dahil ito ay sumisimbolo sa labindalawang buwan sa buong taon. Number two. Punuin ang lalagyan ng bigas, tubig, asin at asukal bago sumapit ang bagong taon. Ito ay para sa patuloy at walang tigil na kasaganahan natin para sa bagong taon na darating. Number three. Kung ikaw ay hindi katangkaran at mga bata pa, iminumungkahi ang pagtalon ng labing dalawang beses sa pagsapit ng bagong taon upang madagdagan ang iyong tangkad. Number four. Pinaniniwalaan ang pagtataboy ng malas at negatibong vibes sa ating tahanan tuwing bagong taon. Isang mabisang paraan rito ang paggawa ng malakas na ingay at nakabibinging ingay gamit ang mga kasangkapan sa bahay, paputok o fireworks, malakas na musika at iba pa. Ito ay mabisang panakot at pantaboy sa mga masasamang espiritu. Number five. Nakasanayan na nating mga Pilipino ang pagdalaw sa ating mga kamag-anak at kaibigan sa araw ng bagong taon. Upang lalong swertehin, makakabuti ang pagdadala at pagbibigay ng regalo sa taong iyong dadalawin.
Number six. Ang swerte ng bagong taon ay naiuugnay sa hugis bilog gaya ng bilog na prutas, pagkain at barya. Pinaniniwalaan ang kahit anumang hugis bilog ay nagpapahiwatig ng walang tigil na kasaganahan. Sa pananamit, ang pagsusuot ng damit na may disenyong polka dots ay mainam para maka-attract ng swerte. Number seven. Sa pagpatak ng alas dose, buksan ang mga bintana, pintuan at aparador. Ito ay nangangahulugan ng pag-welcome mo at pagpapapasok ng swerte sa iyong tahanan. Number eight. Sa bagong taon, maghanda ng pansit o spaghetti. Ito ay nangangahulugan na hahaba pa ang iyong buhay. Number nine. Ang ilaw ay sumisimbolo ng liwanag. Ang pagbubukas ng mga ito sa bagong taon ay magbibigay ng liwanag at direksyon sa ating buhay. Number ten. Iwasan ang paggastos sa bagong taon. Ito ay mangangahulugang puno ng paggastos ang iyong buong taon. Number eleven. Bayaran na ang mga utang bago sumapit ang bagong taon. Mas magaan ang pagpasok ng taon kapag wala kang pinagkakautangan. Ito rin ay magbibigay ng swerte sa pananalapi. Number twelve. Punuin ang bulsa ng barya at patunugin ito pagsapit ng bagong taon para sa magandang kapalaran. Number thirteen. Para sa magandang pagpasok ng bagong taon sa usapin ng pananalapi, makabubuti ang pagbibilang ng maraming perang papel. Sinasabing papasok ang maraming pera para sa iyo. Number fourteen. Maghanda ng mga pagkaing bilog at malalagkit sa bagong taon. Sinasabing ang bilog ay sumisimbolo sa barya o pera. Ang paghahanda nito ay magdadala ng swerte sa pera at kasaganahan. Ang mga malalagkit na pagkain ay sumisimbolo sa tibay at malapit na samahan ng isang pamilya. Number fifteen. Upang hindi maitaboy palabas ng iyong tahanan ang swerte, iwasan ang pagwawalis sa bahay, paghuhugas ng pinggan, at paglalaba kapag bagong taon.
Number sixteen. Para sa magandang outlook sa buhay sa darating na bagong taon, magandang humarap sa salamin na may positibong pananaw sa buhay at magandang aura. Ito ay magbibigay din sa iyo ng pagkakataon na makakilala ng mga bagong kaibigan, pagkakatiwalaan ka sa bagong taon na darating. Number seventeen. Maganda at makaka-attract ng swerte ang pagsuot ng bagong damit sa bagong taon. Ito ay nagpapahayag ng pagyakap mo sa bagong taon at sa mga magagandang bagay na mangyayari sa buhay mo. Number eighteen. Para sa patuloy na pag-attract ng swerte at mabisang proteksyon ng iyong tahanan sa malas, makabubuti ng paglalagay ng pulang tela sa bawat sulok ng tahanan gaya ng kwarto, kusina, sala at iba pa. Sinasabi din na ang kulay pula ay isang maswerteng kulay. Number nineteen. Upang hindi ka maligaw ng landas at sa tamang direksyon ang iyong buhay, at upang di ka mapunta sa iyong di magandang sitwasyon, iwasan ang pag-iwan ng tsinelas sa labas ng iyong bahay. Panatilihin itong nakasuot sa iyo o di kaya ay ilagay sa isang lugar na hindi magagalaw o masisipa ng ibang tao. Number twenty. Isang tradisyon na maituturing ang paghahanda at pagsasalo-salo ng buong pamilya kapag medianoche bilang pagdiriwang ng bagong taon. Ito ay isang selebrasyon natin para sa taong nagdaan at sa bagong taong dumarating. Ang pagsasalo-salo ng buong pamilya ay mangangahulugan ng matibay at magandang samahan ng buong pamilya sa buong taon. Ito ang ilan sa mga pamahiin na maaari nating sundin at paniwalaan. Ito ay magsisilbi lamang dagdag at pampalakas ng positibong enerhiya at gabay natin para sa bagong taon. Maaaring may katotohanan ito at maaaring wala, ngunit hindi makasasama ang pagsunod at maniwala dito. Tandaan lamang na tayo ang gumagawa ng swerte sa ating buhay. Ipagpatuloy ang pagsusumikap sa buhay, pagiging mabuti sa kapwa, pagkakaroon ng positibong pananaw sa buhay, at ang patuloy na pananalig at pagmamahal sa ating Diyos na ating Panginoon.